Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Ayun, start na naman yung tropa ngayong araw, mga boss. Front natin, itong may parking area natin. Yung sa side pala na ito, mga boss, is may CHB laying tayo dito, mga boss, kabilaan. Tapos yung dito, mga boss, sa septic tank natin, okay na siya, mga boss. Buong paikot is napalitadahan na natin. Nakapag-layout na rin pala tayo, mga boss, kahapon nitong magiging butas natin dito, mga boss. Yung magiging piping natin dito sa septic tank natin, mga boss. Kung mapapansin natin, boss, mga boss, is nabutasan na natin. Tapos yung dito. Tapos yung dito, mga boss, sa part na to, ayan, nag-start na rin nga tayo ditong tibagin itong area na to, mga boss. Ito kasi, mga boss, is open itong area na to. Tsaka ito is tatanggalin natin to. Tapos dito, mga boss, sa second floor, ayan, totally wala pa naman tayong ginagalaw dito. Ayan, hindi pa rin kasi dumadating yung permit natin dito, mga boss, para sa, ayun, sa continuous natin dito sa part na to. Ayun, yung slab natin is ganun pa rin siya. Ayan, naghihintay pa rin tayo ng signal para may continuous natin to, mga boss. Yung dito naman, mga boss, sa isang unit din na ginagawa natin. Ayan, sa continuous tayo ngayong araw, mga boss, dito sa CHB laying natin para sa bakod natin, mga boss. Bali hanggang dito na siya, mga boss, sa likod. Ayan, ito na siya, mga boss. Continuous na lang natin to ngayong araw, mga boss. Yung para matakpan na natin tong buong area natin, mga boss. Tapos yung dito pala, mga boss, sa loob ng unit, mga boss, is mag-start na pala tayo, mga boss, mag-tiles dito tayo, dito, mga boss, sa ground floor. Ayan, umpisa na natin tong i-tiles. Magandang hapon sa inyong lahat, mga boss. Ayan. Ayan. Ito palang wall na partition natin dito, mga boss, is pinapalitadahan na rin natin ng mga boss. Itong sa side na to. Ayan, tsaka yung sa side na yan, mga boss. Ito pala, mga boss, yung itong opening na to, papunta dito sa may parking area, sliding door yung ilalagay dito, mga boss. Ayan. Yung magiging laki ng sliding door natin dito is 2 meters by 210, mga boss. Yung dito, mga boss, sa part na to, nabuksan na pala natin to, mga boss. Itong sa existing na wall, tinanggal natin tong wall dito. Pati ito, mga boss, is tatanggalin din natin to. Itong sa area na to. Ito kasi, mga boss, is magkakaroon din tayo ng access dito papunta dito sa may dining area. Itong part kasi na to, mga boss, is dining area. Tapos yung dun sa may kabilang part, ayun, kitchen area. Ayun na. Tapos dito nga sa may access din tayo dito papunta naman sa laundry area natin. May access din tayo dito, mga boss. Open din siya dito papuntang dining area tsaka sa kitchen area, mga boss. Tapos dito, mga boss, yung septic tank pala natin, mga boss, is pinopormahan na natin ng yun, para sa magiging slab natin, mga boss.
Ganito pala yung naging layout ng septic tank natin mga boss. Ayan, may tubig na siya mga boss, umulan kanina. Nagkatubig na siya. Ganito yung layout ng septic tank natin. Share na lang ulit din natin mga boss dun sa mga hindi nakakasubaybay sa mga video natin. Ayun. May video na rin tayo about dito sa septic tank. Itong ganitong design mga boss, ginagamit natin to kalimitan kapag walang public na drainage mga boss. Kaya tatlong partition yung ginawa natin dito. Ayan, para ma-share din natin sa inyo kung papaano mag-layout kapag ganitong tatlong partition mga boss. Pero ito mga boss is halos the same lang nung dalawang partition sa pagli-layout nung mga PVC pipe natin. Dito pala mga boss yung main line natin na tatakbo dito sa may abang natin. Ayan, yun sa may abang natin na PVC pipe na galing dito sa loob. Kaya tayo dito mga boss ng T. Ayun, D4 nga pala yung ginamit natin dito mga boss na PVC pipe. Ayan, naglagay tayo dito ng T, tapos nakakontinue siya pataas. Ayan, etong pataas na to mga boss, ito yung magiging clean out natin. Ayan, kung may nakikita natin is magiging clean out yung pataas na yan. Ilalabas natin yan sa buhos ng slab natin mga boss. Dating naman dito mga boss sa isang PVC pipe natin, papunta dito sa isang partition natin. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, is the same din siya. Ayan, may continuous din tayo dito pataas. Ito rin yung magiging clean out natin mga boss. Continuous din ito sa ibabaw ng slab natin. Itong PVC pipe natin na to mga boss na tumakbo dito naman sa kabilang partition, mas mababa siya ng 1 inches. Yung ilalim niya is mas mababa ng 1 inches itong isang PVC pipe na to. Ayun, para yung tubig natin is stable lang siya sa 1 inches. Ito, nakadrop siya ng 1 inches. Mga, dito lang yung magiging tubig niya. Ang purpose nito kaya nakadrop to sa ilalim para yung mga solid nga natin na dumi, isa hindi siya papasok dito sa kabila. Kumbaga masasala na siya dito sa isang pipe natin na to. Hanggang dito lang yung level ng tubig natin. Yung mga solid na dumi naman natin mga boss is nakalutang. Kaya hindi siya papasok dito sa kabila. Ang mangyayari niyan mga boss, ang papasok na lang dito mga boss sa kabilang partition natin is tubig na lang. Kumbaga nasala na dito sa kabilang part na to. Tapos pagkatapos naman mga boss, Meron ulit tayo ditong PVC pipe papunta naman dito sa may pangatlo nating partition. Ayan, ito naman mga boss is nakadrop ulit siya ng 1 inches. Dito sa ilalim nito, kung yung ilalim nito susukatin natin is nakadrop din ng 1 inches yung ilalim nitong PVC pipe natin na to. Tapos ito naka-continuous din siya pataas ulit. Ito naman mga boss is magiging clean out ng area na to, ng itong partition na to. Yung pangalawang partition natin, ito yung magiging clean out. Pagkatapos naman niya mga boss, ito naman siya is lalabas naman siya dito. Pagkatapos naman dito mga boss, ayan, yung papalabas na ng public drainage natin mga boss is nakadrop ulit to ng 1 inches. Tapos may letter T ulit tayo na nilagay. Tapos continuous ulit to pataas. Ito naman yung magiging clean out netong isang partition na to mga boss. Tapos ayan na mga boss, yun yung PVC pipe natin nakalabas. Ito na naman yung i-connect natin dun sa may public drainage natin. Simpleng paliwanag mga boss, yung manggagaling dun sa unang pipe natin, which is manggagaling sa loob na linya natin, yung sa manggagaling sa mga toilet, inislope din natin, mas mababa siya, mas mababa dun sa abang natin ng PVC pipe. Itong pipe papunta sa septic tank natin, mababa yan, naka-slope din siya. Ayun, pagkatapos itong PVC pipe natin na to, yung ilalim, dinrap natin to ng 1 inches, itong isa na to. Pagkatapos naman to, dinrap ulit natin ng 1 inches, itong manggagaling dito sa second partition natin. Tapos, ito namang PVC pipe natin, papunta dito sa pangatlong partition natin, nakadrop din siya ng 1 inches. Bawat partition, nakadrop ng 1 inches itong PVC pipe natin. Ayun, ganun yung pagli-layout ng septic tank natin mga boss. Ayan, ulitin na lang ulit din natin kapag walang public na drainage, ganito yung layout ng septic tank kapag walang public drainage. Ang kaibahan lang nun mga boss, kapag wala tayong public drainage, ulitin na lang natin ulit. Itong pangatlong partition natin, ito dapat is walang flooring. Itong isang partition na to. Ibig sabihin mga boss is lupa lang siya. Itong ground natin dapat lupa lang kung wala tayong public na drainage. Kasi ang mangyayari nun mga boss, kapag yung tubig manggagaling dun sa unang partition natin, papunta dito sa pangalawa, ito may flooring, tapos yung pangatlo is dapat walang flooring para yung tubig mga boss is ma-absorb ng lupa. Kasi nga wala tayong public na drainage. Kaya yung layout ng septic tank kapag walang public drainage is ganito. Dapat wala siyang flooring mga boss. Pero ito mga boss is may flooring siya lahat. Kaya kasi is may public drainage tayo. Hindi na. Ayan mga boss, pagkatapos natin itong mapormahan, ayun, pwede na natin itong buhusan. Itong septic tank natin. Ayan mga boss, yung dito naman pala sa kabilang unit na ginagawa natin mga boss. Ayun, ito na pala yung naasintadahan natin mga boss. Ayan, yung dito sa part na to mga boss, dalawang patong na lang tayo dito. Tapos itong sa likod, ayan, almost tapos na to mga boss. Ayan, ito na yung height nung CHB laying natin dito sa likod. Ayan, hanggang dun sa likod, hanggang dito sa may kabilang corner mga boss. Halos isang patong na lang siya. Pati yung dito sa part na to. Ayan, medyo tinaasan natin tong likod na to mga boss. Ito. Tapos dito, magkakaroon kasi dito ng bubong dito sa area na to. Tapos itong buong area na to mga boss, hanggang dun sa may harap. Ito, yung paglalatag naman natin ng tiles dito mga boss sa loob. Ayan, nag-start na rin nga tayo kanina mga boss. Yung tiles pala natin dito mga boss sa first floor is the same siya nung sa second floor. Ang kaibahan lang mga boss is iniba natin yung pattern nitong mga design niya mga boss. Ayan. Iba naman yung pattern ng design natin. Ayan, ali naka-square. Naka-square yung mga husky niya mga boss. Ayan, dito siya. Naka-square din dito sa part na to. Ayan, ganito naman yung pattern na ginawa natin dito mga boss sa baba. Sa second floor mga boss, isa kung mapapansin natin, ayan. Yung pattern naman natin mga boss, isa lahat siya is papunta doon sa area na yon. Yung pattern, doon, ang mangyayari doon mga boss is pi square. Ayan, pakita na lang natin mga boss once na natapos na natin yung installation sa baba. Tapos dumating na pala mga boss yung ito nga, yung pinto natin na flush door. Ito yung pinto na may design siya na groove mga boss. Tapos ito na yung hambari natin, naikasa na natin to. I-screw na lang natin to mga boss. Tapos yung planks natin mga boss, ayan, ito na. Ito na rin yung planks natin. Sinabay dito sa hamba natin. Ang kulang na lang natin mga boss is yung pizza type. Yung kulang natin. Nauna na yung mga pantay mga boss. Yung straight. Ito siya. Ito siya mga boss, mahogany din siya. The same nung laging ini-install natin dun sa mga project natin dito sa Garden Villas mga boss. Ayan. Ito mga boss, kapag ganito na, nalinis na, na sanding na rin to mga boss, ready na to mga boss para sa varnish. Kung sakali, konting liha na lang is okay na. Ito mga boss is kinakalabasan na ito, wala na siyang 2 inches. Pero makapal pa rin siya mga boss, kung mapapansin natin, oh. Makapal pa rin. Ayan, yung mga square type natin is kompleto na yan.
Yung nasa parting taas na lang mga boss, yung pizza cut kung tawagin, yun na lang yung kulang natin. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.